Go man ah. <laughs> Yo, what's up, mga idol? So, welcome to my vlog. So, nagbabiyahe kami ngayon papuntang kabilang bayan para humanap ng pangulam natin mamaya. Pupunta tayo ng ilog at saka dagat. Bale, babiyahe pa kami ng 40 minutes. Pero kaya naman yan 30 minutes kung mabilis, eh, dahan-dahan lang tayo. Kasama natin yung miyembro ng F4, si Jumpio, dyan sa likod. <laughs> So, kita-kits na lang tayo pag doon na tayo. Kasi nagda-drive pa tayo. So, samahan nyo kami kung ano man yung makukuha namin. Di ba, kung marami, eh, share naman natin sa iba yan. So, tara! So, dito na kami, mga idol. So, papunta na kami sa dagat at saka sa ilog. So, lakad-lakad muna kami mga 10 minutes. Siyempre, dadaanan natin yung sa una kong vlog, yung tulay patungong Tagumpay. So, sabi ko nga, mamimiss ko, eh, wala pang 15 days, nakabalik kami. Ayan, papasok na kami. So, dito na nga tayo sa tulay, mga idol, oh. Oh, miss ko talaga to eh. <laughs> Right. Baby. Ayan. Ito pala, mga idol, oh, kaya pala nasabi kong tulay patungong Tagumpay kasi yun lang yung nag-iisang tulay patungo dito sa Pamilya Tagumpay, <laughs> dito sa Tangalan. Oh, kaya tulay patungong Tagumpay kasi nga Tagumpay Family yung apelyido nila, Tagumpay. So, papunta tayo ngayon sa bahay nila Papa Danny. Danny Tagumpay ng Baybay Tangalan, Aklan. So, kita-kits na lang tayo doon. At nandito na kami. Hello! To, Tita! Tita Love Love! Oh, mga agaw ga get bike. So, dito na kami, mga idol. So, balak sana namin, sasakay kami ng bangka papuntang dagat. Kaso low tide pa. Tsaka yung putik na yan, hanggang tuhod yan. So, dadaan na lang kami sa ibang daan. Maglalakad na lang kami. So, tara. Ahaha.
So, ito na mga idol, dala na namin yung mga sandata namin, oh. Ito yung gamit namin para manghuli doon. Bale yung kukunin namin doon, yung tinatawag ditong agihis, yung parang shell. Hindi ko lang alam kung ano tawag sa inyo dyan, basta makita nyo din yan. Ayan. So, dito kami papasok sa mga kanipaan.
Ay.
Ayan. Daming mga niyog dito mga idol, oh. Flex ko lang pala yung mga niyog. Hindi sa akin yan. <laughs> Yan mga idol, dito kami sa loob ng kanipaan. Maraming lamok. Buti na lang nakamuskitero ako. <laughs> Ayun, nakalabas na rin tayo sa portal. At syempre, hindi pa yan dagat. Dadaan pa tayo sa mga palaisdaan.
Wow.
Ito mga idol, mga fish pond. Yan. Yung kabila nito, dagat na. So, doon kami papunta. Ito yung magandang trip kasi exercise ka na sa paglalakad, may ulam ka pa mamaya. Yan. Makatikim pa yung iba. Yung kakaiba lang dito mga idol, yung tubig dito basa. Tingnan nyo, basa oh. <laughs> At dito na nga kami mga idol oh, sa dagat. Yan. Siyempre, buti na lang nakahiram tayo ng panungya, hindi tayo mahirapan. Yan. So, try natin. Malay mo, isang sungya natin, isang drum kaagad. Oh, ang ganda dito mga idol oh, yung tubig basa. Yun. Ay, nandito pala yung Titanic oh. <laughs> Sige, subukan mong wag i-share. Susungayin kita, susungayin, sungyahin pala. Ayan. Tama ko. So, tara. Tara mga idol, yun. Okay, waged, puro bato. Paano naman huli dito? Ay, ang dako po. Ang dako. <laughs> Hindi natin makilala ro, kinapot. Ano yan, sabi na kulay. Puro bago. Paalin drum. <laughs> At parang minamalas nga ako dito, mga idol, oh. Wala akong makuha, tig-isa. Ang ingay ko kasi baka napamaskan na tayo. <laughs> At sa wakas nga, mga idol, eh, habang tumatagal, eh, namamaster na natin at nakakuha na rin tayo.
Wow.
So after 30 minutes, mga idol, ito na yung nahuli namin, oh. Ayan. Ayan, may bumubuka, oh. Ito. Ay, puti. Ayan. Masarap to, mga idol, sa ano, sa luya, sabawan ba sa luya. Napakasarap ng sabaw nito. So ngayon pupunta naman kami ng ilog para manguha ng tuway. So dito na muna to. Ayan. Yan, mga idol, papunta na tayo sa ilog para manguha naman ng tuway. Para sulit ba yung pagpunta namin. Kasi pa-high tide na rin, eh, pag dumating na kasi yung tubig dito sa taas, hindi na tayo makakuha ng tuway kasi pa-high tide na. Dito kami manguha ng tuway dyan sa baba. Ayan. Tuway, kung sa English, Y2. <laughs> Mga idol, ipyo. Harot, ginagasa kung ano ba to? Ganito lang manguha, mga idol, gamitan lang natin ng mahiwagang sanggot. Yan. Mga idol, oh, maliit lang. Yan yung tinatawag na baby Y2. <laughs> Baby Y2! Oh!
Yan. Yan.
Mga idol, 2-0. <laughs> Nakadalawa na tayo, mga idol, oh. Ano daw sa English yung tuway? Sa English yung tuway, mga idol, Y2. Kung sa Hapon, Y2. Ayan. Huh? Mga idol, oh. 3-0. Baby pa, mga idol, kaya mas masarap yung tinatawag na baby. Pangit naman yung masyadong malaki. Walang lasa yan. Kung sa tao ba, eh, menopause na. <laughs> Uy. Yun. Ayan. Mga idol, malaki. Ay, baby din. Ano na muna.
So ito na yung mga nahuli natin, idol. So nakakapagod na rin, medyo marami na rin yan. So kukuha lang tayo dito mga 10 o mga 8. Tapos uwi na. So tara. 8 na lang, idol, tapos uuwi na tayo. Pagod na rin. Dito. Oh. Isa. Oh, dalawa. Kasi yung mga tuway, mga idol, uway to, dikit-dikit lang yan. Yan, nahuli natin mag-asawa, may mga anak pa yan. Oh. May malaki. Siguro kabit niya to, kabit. Ah, dito rin yung isang kabit. Apat na. Oh. Ito yung anak nila. 5. Oh, ito pa yung kapatid. 6, dalawa na lang, mga idol. Ay, duga ko. Ano kayo? Oh. Ito pa, isa na lang, mga idol. Uwian na. Oh. Yan, mga idol, huli sila lahat. Lagay lang natin dito. Marami na ito, mga idol. Sigurado na makatikim nito bati yung mga kapitbahay natin. So, pupunta tayo dun sa ilog. Video mo dun, yung video ilog. Para mahugasan. So, hugasan natin sa ilog to, mga idol. Yan. Yeah, adventure. So, kung makikita nyo, idol, oh, pa-high tide na. Yun sa dulo, yun yung dagat, mga idol, yun. So, doon tayo galing kanina. So, tara sa ilog. So, ito yung mga nahuli natin, idol, hugasan natin. Ganyan dito sa probinsya, mga idol, basta masipag ka lang, walang problema sa ulam. Kung wala kang bigas, pwede mo rin ito ibenta, tapos ibili mo, pagbili mo ng bigas. Saka kailangan dito, mga idol, disiplina. Porket marami, uubusin mo na, di sayang naman yung iba. Di kung control lang, yung tsakto lang, di may babalikan ka pa sa sunod. Oh, idol, oh, kita nyo yung ano yung itsura. Diyan mo, Pio.
Ito, mga idol, oh. Yun! Ito yung tatawag na tuway dito, mga idol. Ano tawag dyan sa inyo? I-comment nyo nga. Basta ito lang yung ano ko sa inyo, ha. Sa English ng tuway, Y2. Y2. Kung sa Hapon, Y2! Di ba? Kung kotse nga sa Hapon, kung dito sa atin, sa Pilipinas, yung kotse, kotse talaga. Eh, kung doon, automoto. Yan, tandaan nyo yan, mga idol, ha. Kunting kaalaman lang, ha. Yan, at dito lang yan makukuha sa ilog, mga idol, dun sa may mga putikan. Kaya kung gusto mo kumain ng Y2, punta lang kayo dito o sa mga ilog nyo dyan. Okay. So, ayun, mga idol, hanggang dito na lang yung video na to kasi uuwi na kami, tapos luluto to, tapos i-share naman natin sa mga kapitbahay to. So, maliligo na lang siguro muna kami. Hintayin na lang namin yung high tide o kung ano. Sa Oh, buma na. <laughs> So ayun, mga idol, kala ko tapos na yung video ko. Hindi pa pala matatapos kasi dadaan pa tayo ng tulay patungong Tagumpay. Pero pabalik na kami. No. Yan na pala yung kasama ko. De, may isda na kami, binigyan kami doon. Tsaka agis, tsaka tuway. Isang oras lang, mga idol, pero marami na yung nauwi namin. 30 minutes doon sa baybay, 30 minutes din doon sa ilog, o di ba? Sipag lang yan. Exercise pa, enjoy pa, adventure. <laughs> So ayun, mga idol, tatawid na kami tulay patungong Tagumpay. Kaso hindi na to patungong Tagumpay, oh. Naano pa kami ng aso. Ah, bilis! Bilis! Ayan na sila. La, la, la. <laughs> Ayan, mga idol, hindi na tayo nakahalik dun sa tulay. Sad naman. Pasaway kasi mga aso. <laughs> So, uwi na kami, mga idol. Bye-bye. Sa thank you for watching, mga idol. Please share. Bye-bye.